Hi guys! Ako po si Naty Remigio. Ang isi-share ko po sa inyo ay ang sumali ako sa games nung aming uh, may reunion po, Batch eighty-four reunion. Ako po itong nasa harapan, itong may bag at may balabal sa leeg. Kasi po nagbablog po ako dyan eh. Ako po ay tinawag ng aking kaklase para sumali. Ako po ay napapila na kasi nasa malapit ako sa harapan. Sa totoo lang, di namin alam ang aming lalaruin. Sasabihin lang ng aming ma'am, Ma'am Tess, sa oras na yun ang aming lalaruin. Ayan. Ayan ang gagawin. Ayun. Nag, nagsusuklay siya. Ang akala ko pong sagot ay Five Little Monkey. Yung usong sayaw ngayon or kanta, Five Little Monkey. Eh, sagot po pala yung nagsusuklay lang. Ayun. Ah, trial lang po yan. Ala pa po yun score. Ayan na po, palit-palit po kami sa pila. Yun naman susunod kong kaklase niya na susunod. Ayun no, Five Little Monkey. Ako po eh. <laughs> Kaya katawa po nila. <laughs> Eh, nagsusuklay lang ang sagot. Ito na yung kaklase ko po yung kasunod. Yung leader namin di pinapalitan. Kami lang pong apat na na kapartner or kagrupo nagpapalit-palit. Yun po, nag-aak. Parang nagmamarites o parang galit. Ayun no? Parang nagmamarites o parang galit.
Nagmamarites.
Ayan, ang sagot. Tatakbo na itong aking kaklase. Galit, sabi niya galit. Ay tumama po kami, galit. Yun ate sagot niya, galit. Yan, katuwa po namin. Ito naman po, isa na naming kagrupo. Yan, uh, yeah. Babasahin ng aming kaklase doon sa kay Ma'am Tess. Tapos iaak po niya. Kakalbit-kalbitin kami. Ayan, sumasayaw. Yan. Sumasayaw. <laughs> Nagkakamot sa ulo ang aming mga kaklaban. <laughs> Kakamot sila sa ulo. Ayan, uh, palit na naman kami. Yan. Masayahin po itong mga kapartner ko eh. Yung mga nasa grupo ko. Ayan, ang inaak na yun, ang leader namin, inaak na niya. Nabasa niya, maawit. Siguro, yun po. Eh, may mic, parang may mic eh. Mic eh. Ako po nasa kalawa. Eh, ayun, parang umaawit. Yun. <laughs> O yan, nahulaan ng aming kaklase. Umaawit. <laughs> Nahuli na naman ng mga lalaki.
Yan, nanalo kami. Ang premyo po namin dyan, tagi isang daang piso. Masaya po ang laro namin. Maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo. Thank you very much po sa mga hindi nag-skip ng ads. Ito po ang aming palaro sa aming G E I Batch eighty-four Reunion. Nagsumali ako sa palaro kasi pa ako'y vlog lang ng vlog. Ayan, souvenir ko po, sumali ako sa palaro. Maraming salamat. Bye-bye!